Ito po yung bushing na kinalas namin kanina sa Burgman. Then ito yung uh, puller bushing naman na pangkalas. Pagka, pagka ito po ay nandun pa sa housing ng Burgman, ipapasok po ito. Pag nakapasok na po ito, yan, kunyari po nasa housing na. And then ito po ikakabit dun sa likod. Yan. Tapos hihigpitan po ito para ito po itulak pa labas. Ayan. Ayan, papasok po yan dito. Makikita nyo po ito pagka nakalabas na doon sa pinaka-housing. Ayan po, hihigpitan kunyari. Hihigpitan, hihigpitan na. Ayan po, pumasok na siya. Oh. Ayan. Kasi po nung binili ko tong puller uh, bushing, wala po siyang instruction kung paano gamitin. Kaya po kanina nangapa kami. Ngayon, <clears throat> ito po sakto din lang doon sa hole ng uh, sa housing ng bushing doon sa Burgman. Kaya mahuhugot po ito. Ayan, ganyan. Mahuhugot po. Kunyari ito yung housing. Kasama po yung mabubunot. Yan. Ganon din po yung pagkakabit din nito. Halimbawa po, makakabit ka naman ng bushing. Nakalas na natin yung bushing doon sa housing. Kakabit po natin. Ito ang mangyayari po nito. Ah, ito yung kunyaring hole niya. Yung, yung housing ng bushing doon sa Burgman. Dito po siya sa likod ikakabit. Ayan. Ayan, ikakabit yan. Tututok dito sa likod. Tapos, ito po. Ayan. Ayan, nakita nyo po yan. Huwag pong paganto. Kundi paganto po. Saktuhan lang po kasi yan eh. Doon sa pinakabakal. Ito, bakal po kasi ito. Ayan, bakal po yan. Saktuhan lang po yan dyan. Ayan po. Ganon din. Papasukin natin dito. Makikita naman nyo po. Pahigpit din po. Ayan. Pahigpit.
Ito po, itong, itong labing ito, nakatutok na po ito dun sa ano, sa, ha, sa, sa pinaka-housing ng bushing napapasukan. Pinaka-guide niya na po ito. Ayan po. Ayan, nakita niyo po, pumapasok na unti-unti. Ayan. Ayan, kunyari po nakakabit na yung yung bushing doon sa housing, ha. Saktuhan po yan eh. zero zero. Ngayon po, kakalasin na natin to sa luluwagan na po natin uli. Ayan, dito nyo po lagi luluwagan at sisikipan dito. Kasi po ito na, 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 sa likod po ito ng ano eh, ng housing, sa pinakaloob ng, sa ilalim ng ng Burgman. Ayan. Huhugutin na po natin. Ayan, pag nahugot po, ayan. Kunyari nakalagay na to dun sa sa mismong uh, housing ng bushing. Ayan na po. Ganun lang po, kasimpleng gamitin to. Mahirap lang po pagka yung bago ka gagamit nito. Hindi mo alam kung paano yung, wala po kasing nakalagay na instruction dun sa lagayan niya nung binili ko sa Lazada. Kaya ngayon po, ayan. Basta po yung pinaka, ito, ito, ito maliit na to, lagi po nandyan sa loob. Ayan, nung binili ko po kasi ito, hindi siya magkaganyan. Kundi ito nandun sa loob, yung isa nandito sa labas. Yung pala dapat ganyan yan. Yan, sana po naunawaan nyo. Mamaya po kasama nitong i- i-upload ko yung, yung pagkalas namin doon sa bushing at pagbalik. Hindi ko na nga lang po natapos yung video kanina dahil inabot po kami ng ulan.
Pasok na siya. Ganun lang pala ayos. Pinag-isip pa ako na. Nag-isip pa ako ng ano. Sakto na yan eh. Oh. Ba?
Ilabas mo kaya, ipalabas mo pa kuya ng kaunti.
Palabas pa konti.
Oo. Baka sumayad tong dito eh.
Hindi, kung lalabas, dito masasayad siya.
Sabi ko sa'yo, makulit na yan. Tigtatatlo tayo. Sa'yo yan. Sa'yo yung tatlo sa loob. Wala na naman. Sabi nga ni Mama, huwag na daw ilalagay.
Sumobra naman. Baliktad sumobra eh. Konti.
Yun nga po palang uh, bushing, sa Lazada ko rin lang nabili. At uh, ngayon po yun, na-testing ko na po yung Burgman ko. Wala na po siyang uh, kabig kaliwat kanan. Yun po.
Halos ka-uuwi ko lang po at hindi ko lang po natapos na yung video kanina kasi nga po nung ikinakabit na namin yung yung ehe. Kasi po inabot kami ng ulan kanina. Marami po salamat.